one hundred thirteen pesos na halaga ng tela, kasya sa limang pirasong punda. Tara, try natin. Isa't kalahating yarda po ng Canadian cotton fabric ang gagamitin po natin para sa limang sukat na medium size na punda. So ito ho yung full width ng tela. Ang gagawin lamang po natin is ititiklop po natin yan sa gitna. So narito po yung mga dulo ng tela, ito ho yung tinatawag na center fold. So ang gagawin nyo lang po, titiklop nyo pa ho ulit siya sa gitna. So ito po yung gagamitin nating pattern ng punda, medium size. Tiklop mo sa gitna, then tiklop mo sa gitna. Sundan nyo po yung gagawin kong paraan ng pagtatabas at pagtitiklop ng mga pattern para ho makuha nyo yung matipid na pagtatabas sa ating limang sukat ng medium size na punda. So tiklop mo to, then cut. Then after nun, ibukas mo yung pattern, tapos cut mo ulit. Nakabuka ulit yung pattern, then i-cut mo na lang tong sobra. So ito na yung retaso. Kung tama ang naging paglalatag at pagtatabas mo, dapat meron na tayong limang sukat ng medium size na punda. So bilangin natin. So ito ay dalawa. Ito rin ay dalawa. So tatlo. Apat. Ito yung panglima natin. Mukha siyang maliit pero pag binuka mo yan, ito na yung magiging panglima natin. So bilang pasasalamat po sa ating mga follower and also subscriber, ang punda set pattern po natin na may apat na sukat, small, medium, large at X L ay mabibili nyo lang sa halagang one hundred pesos. After nyo po siyang tabasin, bago nyo umpisahang tahiin yan, kunin nyo lang muna din yung pattern natin kasi may nilagay ho kaming nuts dito. Ito po oh. So makikita nyo yung nuts o pikete. Napaka-importante niyan. So lagyan na lang natin to ng gupit para palatandaan mamaya. So ito yung magiging palatandaan natin mamaya para sa overlap, para hindi ka na magsusukat. So after mo malagyan ng pikete, pwede na nating tahiin yan. So gagawin natin ito magkabilang dulo, pasadahan natin sa edging, tapos tupian natin sa single. Tara! After nyo po matupian, yung nuts na ginupit natin kanina, kailangan ay magtagpo siya dito sa kabila. So ito po yan, no? So may nuts dito, ito yung dulo, tatapat mo rin sa nuts. So makikita mo naman yung nuts nito, tatapat din naman yan dito sa dulo ng kabila. So gagawin lang natin, ito siya, nuts to nuts, kabilaan, papasadahan mo to. So after nun, ito yung pinakataas. Ayan siya. Pasadahan lang natin to sa overlock, side close. Siyempre yung kabila, ganun din. So ito na po yung medium size na punda natin. Sa one hundred thirteen pesos na halaga ng tela, makakagawa ka ng limang pirasong punda na medium. Pwede mo ibenta ng sixty pesos ang isa. So kabuo ang total niya pag naibenta mo yung lima, three hundred pesos. So yung puhunan mo na one hundred thirteen pesos, approximately pwede kang kumita dyan ng one hundred fifty to two hundred pesos.